Nanalo po siya! My God, one hundred thousand!
Kakalagnat ako, te. Pero...
Na kami ng B P I, guys, para mag-check kung ano talaga yung totoo dahil nanalo po yung kapatid ko ng one hundred thousand. Congrats! Totoo. <laughs> Saan yung ano mo?
Tapos sabi ko, na nanalo ko one hundred K!
Naligo ka ba kanina?
Hindi.
Usap sila lagi kakaligo sila.
Hala!
Hindi naligo.
Sana yung text ni B P I?
Edit ko yan.
Patingin ako muna.
G, araw-araw ka maligo, G!
Travel. Travel something.
Credits with Philippine Airlines.
Yeah!
Let's go. Hindi ako mag-video.
But,
Hindi ko hindi, hindi.
Travel credits to. Philippine Airlines. one hundred K. Pero pero hindi naman to one hundred K.
yeah! Pasok na, pasok! Pasok kuya!
Go na.
Ako mag- Okay guys, <laughs> pupunta na kami sa B P I. Yung malapit na B P I lang kami pupunta, guys.
Diretso manager, guy.
<laughs>
Diretso manager.
Pero baka nga nakalive yun. Pero hindi natin sure, malay
Feeling.
Ito, no, legit talaga to.
mo.
Wala.
Kala ko nga lahat eh. Scam talaga pag lahat.
Sa'yo lang at
Na magbayad doon over the counter. Pero iniisip ko Q R, ba't Q R gusto ko ibayad? Pupunta pa ako ng school, mamasahe pa, di ba?
Lobat. Payag.
Kasi iba yun eh, no?
Payag ka na lang to sa bank account mo kahit may three hundred na deduct. <laughs> Wala pa nga eh. Ayan na. Ayan na kami. Andun sa kabila, be.
Pwede ka mag-park dito, guard?
Tara na.
Sa loob ng Fisher Mall?
Tara, doon tayo to.
Hindi ba sasama si
Hindi kasi kami pwedeng mag-ano doon, guys. Yung malapit na kami sa B P I, guys. Lapit lang kasi sa bahay to. Kasi hindi makaano na.
Wala palang hotspot.
Lapit na kami sa B P I, guys. Naghahanap pa kasi sila ng parking.
Ang Giselle, bawal mag-video sa loob.
Ah. Ayan na, guys. Bawal mag-video dito kaya ayun. I-stop muna natin. Saan sila mag-parking?
Walang parking.
Ha?
Walang parking.
Hmm. Iikot yun to.
Baka dito sa sa
Sayang wala akong ano. Wala akong load. Hindi natin, hindi natin matawagan sila.
Alam mo na yun, dito tayo.
<laughs> Hindi, ayaw namin maniwala kasi.
Di ba marami ano?
Oo, yes ma'am. Tapos yung sinabi niya na yung talagang nagte-text sa kanya every time magbabayad siya, yun yun. <laughs>
Saan yung balak mag-abroad?
Ayan na.
May naka, ano sa bansa, B P D.
Saan ba ako?
Sana.
Asa naman yung una gusto atuan?
<laughs> Pa siya.
Uban na mo eh. <laughs> Siargao, unahan, Siargao mo, Batay.
Grabe. Oo, pwede, pwede. <laughs> Pero pa lang lagi.
Palang.
Ang sa hotel,
Naman pa yung mga international ang par.
sa bagay, oh, pwede.
Japan.
Tamang-tama, wala pa kay passport. <laughs> Pero wala siya expiration, ma'am.
Murag wala.
Oh, nice. Okay na to. Oh, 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 shit. Lupat na. J! Woo! Instant! J, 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 dito ka to. Video ka dyan. Yay! one hundred thousand, guys! Legit! From B P I! Dili. Hindi lang kaso pwedeng i-convert to cash. Woohoo! Okay, pasok ka na to.
Ganito, nalalayan pa ka? Alalayan pa ka?
Wala para mag ano, para mag Cash ka na sa akin.
Hindi ka.
Yeah!
Yung ticket pwede siya.
Pwede talaga, yun talagang gagamitin mo.
Voucher nga, guard.
Voucher siya.
Galing! Sana all.
Grabe nga lupad-lupad ba? Palpa, no?
Bintana mo.
<laughs> Palpa. Pal.
Bintana mo.
First class.
Pero ang galing ha. B P I ang galing. fifteen, tama, di ba?
Bintana mo.
fifteen kayo? Mm.
fifteen lang daw akong nana- fifteen nanalo?
Mm-mm. Mm. Isa siya.
Ah?
Wow, ang
Nation,
Mm.
sarap!
nationwide?
Yes.
Hmm.
Ah, ah.
Oo, talaga.
Una pa lang, nakita ko na. Binilang ko. <laughs> Sabi ko to, fifteen kayo. <laughs> Nung pagdating doon sa, sa, sino yun? Manager yun? Manager yun yun.
Hindi, yung manager yung nag-assist sa atin, yung babae.
Maliit? Yung, ah, maganda?
Hindi, yung babae yung kausap na.
Ay, ayun na nga kanina. Yung Bisaya. Oo.
Oo, Bisaya eh.
Bisaya ba yun?
Bisaya nga siya. Ingko, niya, sabi ko, kulba-kulbaan na yan. Bigla siyang nagsabi, kulba-kulbaan ka na. <laughs> Nga no. <laughs> Ikaw rin ni Daog nga gikulbaan.
Niloloko namin. Oh, sige ma'am, pag nag-ano yan, pag may na-refer ka, may discount ka. Sige, i-chat daw siya.
<laughs>
<laughs> Bibi, kinuha kaya kinuha yung number niya.
Kinuha nga yung number ko eh.
Magwaldas ka, heaven ka talaga.
fifteen daw silang nanalo.
O fifteen, as in. Kinenta ko eh, sabi ko to fifteen kayo. Tapos pagdating sa manager, fifteen sila nga. Totoo. Okay. Yung bato to.
Okay na daw. Sakit yung sumalay.
Okay.
Mag-jet yun.
Hello guys.
Hello guys!
Palawan! Woo!
Palawan!
Palawan!
<laughs> Palawan!
We are the winner.
Yeah!